Laban, kayanin mo kabayan. Magtinda sa kalsada, guro, mekaniko, magsasaka, mangingisda, trabahong pambukid at pampabrika, o kung sa dagat man at opisina. Ultimo baka na kung kumayod, kahit pa di sapat ang kinikita, para sa pangarap, di alintana, pagpupursiging pinapakita. Sisilbing lakas para industriya'y tumakbo, magkabuhay sumigla, upang mapabuti, mapaunlad silang tumataguyod sa bansa. Pag-usbong ng bayan sa bawat proyekto, infrastruktura ay kitang-kita. Isipin pagtaas ng bilihin. Hoy, ikaw manggagawa, kamusta ka? Buhay mo'y iginugol, isa kang bayani, nais naming iparating. Masindak man ng pagod, suliranin at unos na posibleng dumating. Dugo at pawis ay inaalay, pag-asa ng pamilyang binubuhay, bagkus matupad lang ang mga pangarap na sa inyo nakasalalay. Anumang pagod titiisin para lang may perang maipampadala. Marahil kung minsan pa'y hindi permanente, trabaho'y nakakontrata. Salamat. Salamat sa inyong serbisyo, sa pagwagayway ng ating bandera, mahusay at mataas na kalidad, tunay nga ang Pilipinong kultura, kaunlaran ng ekonomiya at pagmamalasakit sa lipunan, parangal at pansin o pagkilala, dapat lang kayo ay handugan. Sa kabila ng pagsisikap, patuloy niyong nakakamit ang tagumpay. Dedikado, marangal, inspirasyon, tapang at sipag na walang humpay. Sandata mo'y tapang at giting na nais kong sambitin ako'y saludo. Lahat titiisin, kakayanin ng isang manggagawang Pilipino. Kahirapang kumunoy makawala. Mithi, magandang kinabukasan. Sa kabila ng hamon ay patuloy lumaban.
Kayanin mo, kabayan.